Hello guys, good morning. Yan, papasok naman ako sa trabaho at siyempre grabe yung hangin ngayong umaga na to. So tiningnan ko sa aking window yung ano kung nagaulan pa ba ganyan kasi nga taas ako. So yan, malakas lang talaga yung hangin guys. Tapos meron ano, may ulan yata kagabi. So yan, tinitingnan ko lang guys kasi ang ganda ng view pag may ulan talaga. <laughs> Kasi siyempre nadidiligan yung mga halaman. Tapos magtatapon tayo ng basura ngayon. Kailangan natin linisin yung ating, siyempre, na-shock ako dito <laughs> sa labas. Siyempre, oh, tingnan nyo naman guys, no? Nagsatapunan yung ano, yung mga damit, tapos yung mga sako na ako naman. Malakas talagang hangin. Salamat at madaling ano, dumating na agad yung aking Uber. Hindi na ako maghintay kasi super hangin talaga sa labas guys. Mag-ingat po kayo lahat kasi hindi natin alam yung <laughs> ano, hindi natin alam yung mga weather kung anong mangyari. Baka magaya nung ano, hindi, hindi ko hinihiling ha, nung uh, nandun sa Dubai ganon. So yan guys, ngayon ko pala napansin guys, ganitong ano pala weather is ngayon ko palang napansin na ang lalaki ng bahay dito banda sa amin, dito sa Al Thumama. Grabe ang lalaki ng bahay at ang gaganda. Lalong pinaka-favorite ko dito guys na nakikita ko ng mga bahay is itong magkasunod na bahay na to. Pare-pareho sila ng design, pareho-pareho ng kulay. Basta itong bahay na to, yung red na yan. Grabe, ang gaganda, 'di ba? Tapos ang lalaki. Ilang kaya yung mga maid niyan? Siguro lima, anim, ganyan. Grabe ang lalaki ng mga bahay na yan. Yung iba hindi ko alam kung bahay yan or office, ganyan. Basta ang lalaki ng bahay dito banda Al Thumama, grabe. So kahapon nagpunta nga ako ng Arayan. Grabe ang lalaki ng bahay doon at ang gaganda yung mga compound doon na bahay. Ang gaganda talaga guys, pero kuripot lang talaga yung mga amo guys. Ang hindi lang talaga kuripot dito guys, pero hindi ko naman nilalahat ang local na kuripot ah. May mga local talaga na kuripot. Ang alam ko lang na hindi kuripot dito is yung mga dayuhan guys, yung mga puti, ganyan. Basta yung hindi, ano sila dito, hindi sila taga dito, ganyan. Yung nagatrabaho din dito. So hindi yan mga kuripot na amo. Pero yung taga dito rin is kuripot talaga sila guys. Pero hindi ko naman nilalahat. Meron naman hindi kuripot, 'di ba? So ang yayaman nila, ang gaganda ng bahay nila, pero bakit ganun no kuripot? Yung iba, yung ibang maid is nagka-complain pa na wala daw silang mga personal needs nila, mga like shampoo, ganyan. Sila pang bumibili ng mga shampoo nila, mga uniform. So meron akong isang viewers na bibigyan din ng uniform, inshallah, kasi nga hindi daw siya binibilihan ng amo niya ng uniform. So bigyan natin siya kasi meron akong uniform na binili. Ayoko yung design, pero maganda siya guys, pero parang feel ko na ano, feel ko na malaki sa akin at saka marami na akong uniform. So ibibigay ko sa kanya yon. Bagong bili ko rin yon, dalawang ano, dalawang pink. Yun nga guys, don't forget to follow, tapos paki-share na rin yung video natin para sa next video, uh, sa next ano natin giveaways makakuha kayo. Thank you!